Pag-asa sa pagsagip ng buhay ang pamana ng isang nasawing boluntaryong hepe ng bombero. Isang pagdadalamhati ng pamilya sa Tondo, Maynila ang nakatagpo ng pag-asa matapos ang trahedyang sinapit ng isang hepe ng bombero na nasawi sa sunog ilang oras lamang matapos niyang sagipin ang isang asong natrap sa nasusunog na bahay. Personal na nagtungo sa burol si Antonio Cape Goita kay Rodolfo Banikid, singkwenta y dos anyos, na nasawi sa sunog. Si Goita ay nagbigay pugay noong Martes ng gabi sa nasawing voluntaryong hepe ng bombero. Ang pakikiramay ni Jose Antonio Cape Goita, unang nominado na ang Bombero ng Pilipinas o A B P Party List, ang nangakong magbibigay ng buong suporta sa lahat ng unang rumisponde, tagapagligtas ng sunog at mga voluntaryo sakaling makakuha siya ng pwesto sa Kongreso. Diretso mula sa isang fashion event kasama si unang ginang Liza Araneta Marcos na sumusuporta sa mga atletang Pilipino. Tiniyak ni Goita sa pamilya ni Banikid na hindi masasayang ang kanyang sakripisyo, bagkus ang kanyang kabayanihan ay magsisilbing inspirasyon sa kanilang grupo upang itulak ang mga kinakailangang reforma sa sektor ng serbisyong pamatay sunog. Binigyan diin ni Goita ang pangako ng A B P na ipaglaban ang mas mataas na hazard pay, libreng serbisyo medikal, mas maayos na kondisyon sa trabaho at insurance coverage para sa mga bombero, lalo na sa mga nasusugatan o nasasawi sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Mas determinado kaming ipaglaban ang mga karapatan ng ating mga voluntaryong bombero at tagapagligtas. Masakit isipin na ang kanilang mga sakripisyo pati na ang kanilang buhay ay maaaring baliwalain, ani ni Goitia. Sa kanyang pakikipag-usap kay Ronaldo Banikid, ama ng yumaong hepe ng bombero, ibinahagi nito ang mahigit dalawampung taon na naglilingkod bilang voluntaryong bombero si Rodolfo. Maging siya at ang kanyang mga anak at apo ay bahagi rin ng komunidad ng bombero. Handa silang isugal ang kanilang buhay upang sagipin ang iba kahit pa wala silang natatanggap na benepisyo mula sa gobyerno. Nag-aambag kami ng sariling pera para sa gasolina at nanghihingi ng donasyon para lang makaresponde sa mga sunog, ani ni Rolando kay Gotia. Isa sa pinakamalaking hiling ng mga voluntaryong bombero ay ang magkaroon ng breathing apparatus na makakatulong sa kanilang ligtas na pagpasok sa nasusunog na gusali kahit makapal pa ang usok. Agad naming naaksyonan ang mga pangangailangan ng ating mga voluntaryong bombero at titiyakin namin matatanggap nila ang pinakamainam na suporta, pagtitiyak ni Goita.
Ibinunyag din niya na nakabuo na ang A B P ng konkretong plano upang maisakatuparan ang kanilang adbokasiya para sa mas ligtas na Pilipinas. Bilang nag-iisang party list na kumakatawan sa mga bombero, boluntaryong bombero at tagapagligtas, pinangunahan ng A B P ang panawagan para sa mga reformang makakapagpaunlad sa kanilang kalagayan. Ilan sa kanilang pangunahing prioridad ay ang pag-asa ng Firefighter Welfare Act na naglalayong itaas ang sahod, hazard pay at mga benepisyo pangkalusugan, kasama rin ang kanilang isinusulong na Fire Equipment Modernization Bill na magbibigay ng pondo para sa mga makabagong kagamitan sa pagsugpo ng sunog. Bukod dito, isinusulong din nila ang Community-Based Fire Prevention Program upang sanayin ang mga komunidad at mapahusay ang paghahanda laban sa sakuna. Habang patuloy na umaasa ang bayan sa katapangan at malasakit ng mga bombero, lalong lumalakas ang panawagan para sa mas mahusay na suporta at pagkilala sa kanilang serbisyo. Ang sakripisyo ni Rodolfo Baniqued ay hindi lamang nagpakita ng panganib na kinakaharap ng mga boluntaryong bombero, kundi nagsilbi ring mitsa ng, ng isang mas matibay na kilusan para sa pagbabago ng isang laban na ipinangakong ipagpapatuloy ng A B P sa bawat hakbang. Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita.